Naglabas ng sama ng loob through a TikTok video ang isa sa mga anak ni megastar Miss Sharon Cuneta at dating Senador Kiko Pangilinan na si Miel Pangilinan, matapos siyang batuhin ng masasakit na komento mula sa mga matatanda na hindi sang-ayon sa kanyang sexual identification, pati na rin sa kanyang timbang, katawan at itsura. Last week ay nagpost sa Instagram si Miss Sharon Cuneta ng mga pictures nila ng anak na si Miel Pangilinan habang nagbabakasyon sila sa Japan. Saad ni Sharon sa caption, marami pa raw silang pictures sa Italy, pero ang mga ganap nila sa Tokyo, Japan muna ang ipapakita niya. Sa picture ay makikita si Sharon at Miel habang nasa Muji Diner. Ang sumunod na picture naman ay kinunan umano sa Ginza. Pero imbis na papuri sa magagandang experiences at napuntahang lugar ay katakot-takot na pintas ang inabot nina Sharon at Miel mula sa maraming netizens na hindi nagustuhan ang mga itsura nila sa pictures. Unang pinuna ang kilay ni Sharon, saad ng isang commenter. "Ano ba yan? Ako nga mataba din po. Hindi ganyan kalaki. Sayang ka, ibalik mo na ang kilay mo. What's wrong with Sharon's eyes?" Sumunod naman ay ang katawan na ni Miel ang pinuntirya ng bashers. Nakakaawa daw ang anak ni Sharon dahil tila obese na ito at malapit sa mga health complications. "I pity her daughter. As a mother, her child's health is her utmost priority. Obesity has many health complications. Grabe, sobrang laki. Okay lang mahalin ang anak, wag lang sobra. Dambuhala na." Marami din ang nag-express ng appreciation kina Sharon at Miel. Ngunit tila ay nasobrahan daw silang mag-ina sa paggamit ng filter. "Medyo napasobra po ata kayo sa filter. Your daughter is beautiful. Hope she's healthy and well. Ate Shawie, na overface tune na po. Still gorgeous pa naman po." Habang may isa namang nagtanong kung may permiso ba ni Miel ang pagpo-post ni Sharon ng mga pictures nito. "Alam ba ni Miel na pinopost mo ang matatabang pictures niya? Mukhang tiyahin mo na siya. Mel is very tall and pretty. I love her fashion style." Nababasa at nakakarating kay Miel ang mga mean comments sa kanya sa social media at hindi na niya ito natiis pa. Di nagtagal ay naglabas na rin ng sama ng loob si Miel sa mga taong grabe kung makapanlait sa kanyang itsura. Saad ni Miel through a TikTok video, "Trying to just kind of exist positively online and trying my best to stay in my lane. Old people calling me a waste of genes, constantly harassing me and insulting my appearance. I didn't do anything. And if I say something, they'll call me the sensitive one." Sa nakaraang interview nitong June twenty twenty-four kay Miel ng A B S C B N reporter na si M J Felipe, ay ipinaliwanag ng nineteen-year-old daughter nina Sharon at Kiko kung bakit niya binansagan ang sarili bilang queer at hindi gay.
I just like to use queer cause it's just an umbrella term or just somebody who doesn't necessarily feel as though the existing labels fit them. Wala umano siyang specific label para sa sarili pero mas pakiramdam niyang align siya bilang pansexual. Na batay sa mga kahulugang mababasa sa mga website ay iyong tao na attracted sa anumang kasarian. Matatanda ang year twenty twenty-two nang mag-come out si Miel bilang miyembro ng L G B T Q I A plus community bilang isang queer.